Kamusta mga maka-full court? Kaya pala wala si Cam Reddish. Ito pala ang dahilan. Pero bago natin talakayin iyan, interesado ang Los Angeles Lakers sa isang veteranong bigman na kasalukuyang nasa San Antonio Spurs, si Bismack Biyombo. Si Biyombo ay kasalukuyang nasa ilalim ng 10-day contract sa Spurs, na kanyang nilagdaan noong February 9. Subalit, isang beses pa lang siya nakakapaglaro mula nang mag-sign siya sa San Antonio. Dahil dito, wala pa siyang gaanong naipapakita sa koponan upang bigyan ng karagdagang kontrata. Kapag nag-expire ang kanyang deal sa Spurs at maging free agent ulit, balak ng Lakers na kunin siya bilang bahagi ng kanilang lineup. Bago mangyari iyon, maaari rin siyang bigyan ng full-time deal ng Spurs o ng ibang NBA team. Si Bismack Biyombo ay may 14 seasons na sa NBA at kilala bilang isang defensive center. Sikat siya sa pagiging shot blocker at sa pagkuha ng rebounds. Sa kanyang career, may average siya na 5 points, halos 6 rebounds, at 1.3 blocks bawat laro. Bagamat hindi siya ang tipo ng center na makakapagbigay ng malaking puntos sa opensa, ang kailangan ng Lakers ay isang player na kayang makipagsabayan sa mga physical na big man ng kalaban. Kailangan nila ng isang veterano na alam ang kanyang role sa koponan, lalo na sa rebounds at depensa. Sa playoffs, mahalaga ang leadership at experience ni Biyombo. Mas maganda kung magkakaroon ng Lakers ng tatlong magkakaibang centers na magagamit sa loob ng 48 minutes. Si Jaxson Hayes ay magbibigay ng rim protection at lob finishes, habang si Biyombo ay magdadala ng solid defensive presence. Si Alex Len naman ay magiging responsable sa high-level rebounding, bagamat siya ang pinakamahina sa tatlo pagdating sa depensa. Pero kayo, ano sa palagay nyo? Maganda ba na kunin ng Lakers si Bismack Biyombo? Samantala, marami ang nagtatanong kung nasaan na si Cam Reddish. Simula nang matrade siya papuntang Charlotte Hornets bilang bahagi ng deal para kay Mark Williams, hindi pa siya nakakapaglaro para sa Lakers. Ayon sa injury report ng team, nasa personal reasons daw ang kanyang absence. Nang tanungin si Lakers head coach JJ Redick tungkol sa kalagayan ni Reddish, sinabi niya na kasalukuyang nasa pamilya niya ang player dahil sa pagdating ng kanyang bagong silang na anak. Inaasahan na babalik si Reddish sa lineup pagkatapos ng All-Star break, partikular sa laban nila kontra Charlotte Hornets. Pero hindi lang si Biyombo at Reddish ang mga pinag-uusapan sa Lakers ngayon. Mayroon ding interes ang team na palakasin ang kanilang backcourt, lalo na't naghahanap sila ng additional shooting at perimeter defense. May mga rumors na posibleng mag-explore ang Lakers sa buyout market. Bukod dito, patuloy ang pag-improve ni Austin Reaves bilang isang key player ng Lakers. Sa kanyang huling mga laro, nagpakita siya ng magandang performance sa scoring at playmaking, na nagbibigay ng karagdagang opsyon sa opensa ng team.
Sa kabilang banda, patuloy rin ang paghahanap ng Lakers ng tamang chemistry sa kanilang lineup. Bagamat malakas ang kanilang starting five, kailangan pa rin nilang magkaroon ng consistent contribution mula sa bench players. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit gustong kunin ng Lakers si Biyombo, para magkaroon ng depth sa frontcourt. Pero hindi lang sa loob ng court ang mga challenges ng Lakers. Patuloy rin ang pressure sa coaching staff na ma-maximize ang potential ng team, lalo na't malapit na ang playoffs. Si Coach JJ Redick ay patuloy na nag-e-experiment sa rotations at strategies para mahanap ang tamang formula para sa team. Kung magiging successful ang mga hakbang na ito ng Lakers, maaari silang maging isa sa mga malalaking contenders sa Western Conference. Pero syempre, hindi madali ang laban sa playoffs, lalo na't maraming malalakas na teams gaya ng Denver Nuggets, Phoenix Suns, at Oklahoma City Thunder. Kayo, ano sa palagay nyo? Sapat na ba ang mga moves ng Lakers para makapag-compete sa championship? O kailangan pa nilang magdagdag ng mga pieces? E-comment nyo lang ang inyong mga opinion sa ibaba, at babasahin natin iyan. Maraming salamat.